Hey! Sislig na sislig talaga, guys. Kita nyo ba yan? Oh my goodness. Parang pwede nga siyang ano eh, tinola eh. Ito yung mga tinga-tinga. Ayan, tinga-tinga yan, no?
Ang tenga.
Tinga-tinga.
Tenga.
Oo nga, tinga-tinga. Eh, marami eh. Okay guys, so hulaan nyo kung nasan tayo. Mila's Tokwa't Baboy. Ano ginagawa natin sa Pampanga? <laughs> Bakit gano'n? <laughs> Nag-crave kasi si Love ng... Ano pinag-crave mo?
Ba't wala sa ano? Dinuguan! Di ba dinuguan?
<laughs> Wala dyan yung dinuguan eh. So nag-crave si Love ng ano, dinuguan. Kaya napadayo tayo dito. Pero yung <laughs> specialty dito, tokwa't baboy. Dito lang yan guys sa Angeles, Pampanga. So pag sinearch nyo naman yan sa Google Maps tsaka sa Waze, lalabas yan. So tara guys, pasok na tayo. Tingnan nyo guys, dito sa mga wall. Tanging sikat lang yung mga nandiyan dyan. Ayan o, tingnan nyo. Oh, oh, di ba sikat? So sobrang daming tao ngayon guys. Doon daw sa kabila. So dito aircon. Tapos dito na lang tayo sa ano, sa labas para makakain na agad tayo kasi may mga waiting pa kasi. So dito, kung okay lang sa inyo kumain ng hindi aircon, pwede na agad. So ito yung mga presyo dito guys. Ito pang maramihan to. Ito, tokwa't baboy, 285. Maramihan naman yan. Tapos dati, actually pangalawa na naming kain dito. Kasama pa namin nun sila Naomi, tsaka si Charm. Okay, so mukbang pa nun, YouTube days. So dati, 50 pesos lang yung dinuguan dati. So ngayon, 85 na siya. So ang orderin natin ngayon, yung mga bestseller dito. Eh, dalawang dinuguan na.
Sir.
Oh, ito dalawa nito. Tapos, dalawang rice, tokwa't baboy, tsaka sisig. Eh, sislig na sislig talaga guys. Teka, paparating ko sa inyo. So, nagpaluto rin pala tayo guys ng pork barbecue. So, isa na lang hinahantay natin guys. Nandito na yung tatlong order natin, yung pinaka best seller nila. And yung pork barbecue is niluluto pa lang. So, baka malito kayo guys ha, kasi nakalagay dito, barbecue tocino. So, baka isipin nyo, ito. So, baka isipin nyo, <laughs> tocino yan. So,
Nasa Pampanga kasi tayo, love, kaya tocino.
So, nasa Pampanga kasi tayo, kaya sabi nila, yung tawag daw, tocino. Basta pag umorder kayong pork barbecue, sabihin nyo na lang pork barbecue, alam naman na nila yon. So, ito yung sisig. Baka magtaka kayo, eh, walang egg. So, hindi ko rin alam bakit ganon. Basta ganon sila dito. Walang egg. And yung kanilang dinuguan na worth 85 pesos na sobrang daming laman. Lamang loob, man. And then, ito na.
Yung tokwa't baboy. So, ito yung mga tenga-tenga. Ayan, tenga-tenga yan, no?
Tenga.
Tenga-tenga.
Tenga.
Oo nga, tenga-tenga. Eh, marami eh. <laughs> So, ito yung mga tokwa na fried. Alright. So, halu-haluin lang natin yan ng ganyan. Diyos mio marimar. Solid boy. And then, gagawa tayo ng ating sausawan, guys. Ang lupit ng sausawan dito, promise. Sobrang sarap. Alright. And then, yung kanilang, ano ba to? Toyo ba to? Ano, ito. Parang ito yung nakalagay dyan. Templado na to, templado. Ayos ba? Alright. At dumating na, guys, yung ating mga pork barbecue. 10 pieces, 300 pesos.
So, 30 isa.
Eh, so syempre, ito ang uunahin natin kainin dahil kaya nga tinawag na Mila's Tokwa't Baboy eh. Kasi ito ang number one na bestseller nila. This is it, mansit. Lagyan natin yung ginawa kong sausawan. Oh lala. Oh lala. Ibang klase talaga yung tokwa't baboy nila. Sobrang sarap. Fresh na fresh. May crispy, may crunchy. Ang dami nangyayari habang inunguya mo eh. Yung sisig na walang itlog, walang mayonnaise, sisig lang talaga. Literal na sisig lang talaga. So ito yung luto ng mga Kapampangan. Okay, wala munang ano, wag natin lagyan ng toyo. Oh, sarap. Yung mga crispy crispiness. Lagyan natin ng sauce. Yan ang masarap, guys. Meron pang mga sili-sili. Ayan. Diba? Yung sisig, guys, hindi kailangan ng mga mayonnaise-mayonnaise na yan. Ang original na sisig ay parang ano lang rin yan eh. Parang dinakdakan, diba? Parang ganyan lang rin yan. Malasang-malasa na siya. Actually, kahit wala lang sauce, lasang-lasa. Ito na. Kita nyo ba yan? Oh my goodness. Ibang klase rin ang dinuguan dito. Ah, ito, maasim-asim siya. Tsaka yung sabaw niya, hindi thick. Hindi ko alam kung paano ginagawa yun eh. Kasi yung may dinuguan kasi, di ba, yung mga commercial sa mga karinderya na thick yung ano, mga dugo na sabaw. Dito hindi oh. Tingnan nyo.
Parang pwede nga siyang ano eh, tinola eh. <laughs> Ah, batchoy pala. Tinola. Ba't mo tinola? <laughs> Okay. Ulalam. Hindi pwede mawala ang barbecue. Lasang tocino. <laughs> Hindi. Meron ko sabihin. Masarap. Yung barbecue na to, hindi kailangan na itong sauce. <coughs> Tumamid. As is yung lasa niya, parang ibang klase, marinated na nanunuot. Nanunuot talaga sa laman. Sobrang sarap. Oh. Sobrang lambot. Ah, punta na kayo dito sa Pampanga. Eh, sislig na sislig talaga, guys. Kita nyo ba yan? Oh my goodness. Parang pwede nga siyang ano eh, tinola eh. Ito yung mga tenga-tenga. Ayan, tenga-tenga yan, no?
Ang tenga.
Tenga-tenga.
Tenga.
Oo nga, tenga-tenga. Eh, marami eh. Okay guys, so hulaan nyo kung nasan tayo. Mila's Tokwa't Baboy. Ano ginagawa natin sa Pampanga? <laughs> Bakit gano'n? <laughs> Nag-crave kasi si Love ng... Ano pinag-cravean mo?
Ba't wala sa ano? Dinuguan! Di ba yung dinuguan?
<laughs> Wala dyan yung dinuguan eh. So nag-crave si Love ng ano, dinuguan. Kaya napadayo tayo dito. Pero yung <laughs> specialty dito, tokwa't baboy. Dito lang yan guys sa Angeles, Pampanga. So pag sinearch nyo naman yan sa Google Maps tsaka sa Waze, lalabas yan. So tara guys, pasok na tayo. Tingnan nyo guys dito sa mga wall. Tanging sikat lang yung mga nandiyan dyan. Ayan o, tingnan nyo. Oh, oh, di ba sikat? So sobrang daming tao ngayon guys. Doon daw sa kabila. So dito aircon. Tapos dito na lang tayo sa ano, sa labas para makakain na agad tayo kasi may mga waiting pa kasi. So dito, kung okay lang sa inyo kumain ng hindi aircon, pwede na agad. So ito yung mga presyo dito guys. Ito pang maramihan to. Ito, tokwa't baboy, 285. Maramihan naman yan. Tapos dati, actually pangalawa na naming kain dito. Kasama pa namin nun sila Naomi, tsaka si Charm. Okay, so mukbang pa nun, YouTube days. So dati, 50 pesos lang yung dinuguan dati. So ngayon, 85 na siya. So ang orderin natin ngayon, yung mga bestseller dito. Eh, dalawang dinuguan na.
Sir.
Oh, ito dalawa nito. Tapos, dalawang rice, tokwa't baboy, tsaka sisig. Eh, sislig na sislig talaga guys. Teka, paparating ko sa inyo.
So, nagpaluto rin pala tayo guys ng pork barbecue. So, isa na lang hinahantay natin guys. Nandito na yung tatlong order natin, yung pinaka best seller nila. And yung pork barbecue is niluluto pa lang. So, baka malito kayo guys ha, kasi nakalagay dito, barbecue tocino. So, baka isipin nyo, ito. So, baka isipin nyo, <laughs> tocino yan. So,
Nasa Pampanga kasi tayo, love, kaya tocino.
nasa Pampanga kasi tayo, kaya sabi nila, yung tawag daw, tocino. Basta pag umorder kayong pork barbecue, sabihin nyo na lang pork barbecue, alam naman na nila yon. So, ito yung sisig. Baka magtaka kayo, eh, walang egg. So, hindi ko rin alam bakit ganon. Basta ganon sila dito. Walang egg. And yung kanilang dinuguan na worth 85 pesos na sobrang daming laman. Lamang loob, man. And then, ito na. Yung tokwa't baboy. So, ito yung mga tenga-tenga. Ayan, tenga-tenga yan, no?
Ang tenga?
Tenga-tenga.
Tenga.
Oo nga, tenga-tenga. Eh, marami eh. <laughs> So, ito yung mga tokwa na fried. Alright. So, halu-haluin lang natin yan ng ganyan. Diyos mio marimar. Solid boy. And then, gagawa tayo ng ating sausawan, guys. Ang lupit ng sausawan dito, promise. Sobrang sarap. Alright. And then, yung kanilang, ano ba to? Toyo ba to? Ano? Ito. Parang ito yung nakalagay dyan. Templado na to, templado. Ayos ba? Alright. At dumating na guys, yung ating mga pork barbecue. 10 pieces, 300 pesos.
So, 30 isa.
Eh, so syempre, ito ang uunahin natin kainin dahil kaya nga tinawag na Mila's Tokwa't Baboy eh. Kasi ito ang number 1 na bestseller nila. This is it, mansit. Lagyan natin yung ginawa kong sausawan. Oh lala. Oh lala. Ibang klase talaga yung tokwa't baboy nila. Sobrang sarap. Fresh na fresh. May crispy, may crunchy. Ang dami nangyayari habang inunguya mo eh. Yung sisig na walang itlog, walang mayonnaise. Sisig lang talaga. Literal na sisig lang talaga. So ito yung luto ng mga Kapampangan. Okay, wala munang ano, wag natin lagyan ng toyo. Oh, sarap. Yung mga crispy crispiness. Lagyan natin ng sauce. Yan ang masarap guys. Meron pang mga sili-sili. Ayan.
Diba? Yung sisig guys, hindi kailangan ng mga mayonnaise, mayonnaise na yan. Ang original na sisig ay parang ano lang rin yan eh. Parang dinakdakan, diba? Parang ganyan lang rin yan. Malasang-malasa na siya. Actually, kahit wala lang sauce, lasang-lasa. Ito na. Kita nyo ba yan? Oh my goodness. Ibang klase rin ang dinuguan dito. Ah, ito, maasim-asim siya. Tsaka yung sabaw niya, hindi thick. Hindi ko lang kung paano ginagawa yun eh. Kasi yung may dinuguan kasi, di ba, yung mga commercial sa mga karinderya na thick yung ano, mga dugo na sabaw. Dito hindi oh. Tingnan niyo. Parang pwede nga siyang ano eh, tinola eh. <laughs> Ah, batchoy pala. Tinola. Ba't may tinola? <laughs> Okay. Ulalam. Hindi pwede mawala ang barbecue. Lasang tocino. <laughs> Hindi. Ba't ko sabi yan? Masarap. Yung barbecue na to, hindi kailangan na itong sauce. <coughs> Tumamid. As is yung lasa niya, parang ibang klase, marinated na nanunuot. Nanunuot talaga sa laman. Sobrang sarap. Oh. Sobrang lambot. Ah, punta na kayo dito sa Pampanga.